Welcome to Ate Precy T V at ako'y mag-iihaw ng panganang tuna dahil bawal nga sa akin ang mga pagkain mamantika o yung mapritong isda. At kung bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share. Sobrang napakamahal ng isda ngayon, kaya yan, dalawang pirasong yan, two hundred sixty na yan. Akin siyang iihawin dahil sa mga sa akin ng mamantika. So akin siyang ibababad. Nasnan ko na rin yung kanina-kanina pa at uh, lalagyan ko na nga siya ng kalamansi, konting kalamansi lang. Dahil bawal rin sa akin ng maasim. So yan, konting toyo din para maibabad. Ayan na siya, babad na babad na. At uh, kailangan baliktarin. Ayan, masarap ng ihawin. Ayan, iniihaw ko na siya sa aking uh, kalan na hindi ko alam kung anong klaseng ihawan niyang ginawa ko niyan. Pero okay na yan. At napakabango na. So ako'y nagugutom na at medyo gusto ko na rin kumain at um, tanghali na kasi. Kaya ito, tayo ay kumain. Ang aking pinaka uh, prutas ay ang saging, inuulam ko yan sa kanin. At uh, syempre kailangan natin kumain na kung walang ulam na ang lahat ng ulam ay mamantika, yan, kailangan natin mag-ulam ng saging at yung aking inihaw na tuna. Ayan. Kain na po tayo. Thanks for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.